Alright. And then may compartment siya rito sa baba. Alright. Kumusta ang buhay-buhay? MasterKigZ again. So day off natin ngayon mga master. It's a weekend day off, no? So it's been a month na hindi tayo nag-upload ng ano, ng videos. So today mag-upload tayo, mag-update tayo. Kagabi nakakatakot dito kasi may tornado sa North Dakota warning. Meron naman talaga last night, pero dun sa Bismarck, hindi dito sa amin banda. Nakakatakot, di ba? Kahit dito sa North Dakota may tornado. Ganon kasi ang cause pag nag ano no, pag nagtagpo yung lamig at saka init sa isang lugar, nagko-cause ng ano, mas malakas ang hangin. Nagki-create siya ng tornado. Alright. So ngayon, ayan, gagala lang tayo, alis lang tayo. Labas lang tayo sa kwadra natin. Kasi dumating na yung rehistro ni ano. Oh. Dumating na yung rehistro ng bagong sasakyan. So no worries na para ano, mag-travel ng, magko-cross ng border puntang Canada. Ngayon kasi hindi pa sila masyadong friendly ng U S eh. Dahil sa mga tariff-tariff na yan. So, alright. Kagabi di ako makatulog. Gusto ko manood ng ano, Netflix na ano yung Squid Game, pero parang ayoko. Eh, nag-spoil na kasi yung sa Facebook na ano, namatay si Gi. <laughs> Matay yung <laughs> actor eh. Para, you know, pag alam mo na yung spoiler, parang ang tamad na manood. Okay. Hindi ko na siya papanoorin. So ngayon mag-ano na lang ako, mag-ikot-ikot dito. Sabado. Sabado ngayon sa U S mga master. Ngayon maliwalas naman, wala namang ano, banta, hindi naman masamang panahon. Bili lang ako kape.
Bili ako kape. Para maiba naman ba. So ang wallet ko mga master, di ako gumagamit ng yung kagaya sa atin na leather. Ang ginagamit ko itong Ridge. No? Ano na siya? It's been two years ko siyang ginagamit. Hindi pa rin siya nasira. No? At saka safety siya, may uh, R F I D blocker siya. So in case na yung mga scammer dyan sa airport or any na public places na may ano sila, may device na i-scan yung bulsa mo para ma-gather yung uh, cards information mo. So it's better to try this one. It's a, there's a R F I D blocker. So hindi siya na-scan yung ano mo. Hindi na-scan yung uh, card mo, no? So dami na scammer ngayon. Gusto niyo bang i-reveal natin yung ano? Alam niyo na siguro yung bagong sasakyan na ipinalit ko kay Jeep. It's a three row uh, S U V. three row siya, no? Na-miss ko si Jeep sa ano lang, totoo lang. Kasi ano eh, ma ma marami kaming happy moments no nung nagpa-California. So kaya medyo nakakamiss din siya. Open ba dito? Try ko lang kung open sila. Ah, open naman siguro. Maganda, masarap kasi ano nila rito mga master, kape. Compare sa iba, sa Starbucks ayoko. Mahal na ang parang ano, ang tabang ng pagkakatimpla.
Hi, welcome to Caribou. We'll be with you in one moment.
Hi, good morning. I would like to order a caramel pistachio macchiato. Do you have that one?
A caramel macchiato?
Uh, the pistachio macchiato or just caramel macchiato?
We do not have pistachio.
Yeah, ju- just the caramel macchiato. Uh, it's a hot, please, and then large.
Okay, anything else for you today?
That's all, thank you.
Okay, seven eighteen is your total for the
Alright. Wala pala sila rito. Ano? Sarap yung caramel pistachio macchiato. Caramel macchiato lang sila meron. So it's a yes. Masarap naman yun. So,
Hello. Seven eighteen.
hi. Morning.
I will get the energy for window or for the walk up. What? I'll get the energy for the walk up. Okay. Twelve dollars and eighty two cents.
Uh, yeah, can I? You can have it.
Thank you.
Thank you.
And then, did you want your change?
Uh, you could keep that.
Thank you.
Uh, thank you.
I will have that out for you in a moment.
Alright. Kaya ko lang siya na ano. Maliit na tip. Kasi sila rito, alam nyo, yung mga Mister Rio, na, na, na-share ko na sa inyo, no? Yung sahod kasi nila, lalo na yung mga sa restaurant, mababa lang yan, below minimum. Kasi alam nila yung mga customers nagtitip. So sa mga ganito, ang sahod na siguro, yung mga estudyante ito, siguro mga ten dollars. So umaasa sila minsan. Hindi naman obligado tong ganito, itong mga drive-thru na coffee na mag-tip. Pero if you, if you have a spare, uh, you know, spare dollar or may one, may one buck or two bucks, so pwede mo siyang i-tip, no? Kahit pa paano nakakatulong. Yan ako eh, kasi ano, nagtitip ako kahit dalawang, uh, two dollars, malaki na sa kanila yun sa, sa estudyante. Malaki na siya. So, yeah. Pero wala ka naman pantip, sakto lang pera mo, yeah. It's good. Hindi naman uh, obligation na magtip. Pero sa mga restaurant na na ano, nagsiserve, kailangan mo magtip talaga doon. Pero ang iba hindi eh. Pero sa akin ayo, nagtitip ako, ba't ka kumakain sa ganyan eh, wala ka palang ano, uh, pantip. Nag-effort sila ng ano, time to time na i-check yung pagkain mo, tapos hindi ka man lang kahit five dollars, no? O sila, mga ambata pa nito, mga underage, so ano sila, um, nagtatrabaho kasi dito sa ano, sa U S kasi seventeen tinatanggap na ng trabaho kasi pag eighteen na sila, bumubukod na sila sa magulang nila, no? So magiging independent na sila. Kailangan lang kumita sa sarili nilang sikap. Eh kung mayaman pamilya niya, siguro nagsishare yung magulang, pero as long as they can, they will be able to uh, move, no, na mag uh, separate na sa ano mga parents nila. Yun yung ano nila rito, culture. Kaya bata pa sila, may ano na sila, mga twenty years old, may sarili na silang pera, may mga negosyo na sila. Nakakabili na sila sa sasakyan kasi nakakabuild sila ng credit score. Saka may trabaho sila habang nag-aaral sila. Kasi ang ano rito mga master, um, uh, yung education nila is student loan. Siguro, ah, uh, yeah, ang dami na nag-share sa inyo yan.
Here's that for you.
Thank you, appreciate it.
Have a good day.
You too. So yeah, dami na nag-share siguro sa inyo. Pero ganun yung ano nila, buhay nila rito. Pero hindi, hindi yung perception natin na pag taga rito mayaman, wala ho. Mas galante pa nga mga Pinoy pa nandito eh. Tagtatlo yung car, may bahay. Naka good thing nito, no, na-share ko na sa inyo is zero A P R. Wala siyang interest sa sixty months. Sa magandang klase kasi Japanese car din naman. Wag lang yung mga previous uh, model nila na na-issue sa ano, yung C V T, pero hindi naman to C V T, it's six speed, uh, six speed, uh, nine speed automatic V six uh, engine siya. So ano siya, no worries. Kasi yan yung isa sa mga reliable na mga uh, engine at saka transmission, yung automatic, no. Hindi ako makuha na, hindi naman ako, may knowledge lang ako sa ano, sa makina konti kasi nga nag nag-test na ako dyan sa Pilipinas ng N C two ng automotive. So kahit papaano iba man ang makina na pinag-aralan ko, kasi yung pinag-aralan ko dyan four K, four K engine, mga luma. Pero same pa rin yung ano. Ay, hindi ako kumukuha as as long as I can, ayokong kumuha ng um, mga C V T. Uh, uh, except Subaru, no? Subaru is a legendary uh, brand na <clears throat> kilala sa ano, C V T siya, pero sila kasi ano eh, sila mismo ang gumawa kaya safe. Yung iba kasi yung C V T, inaangkat nila si sa ano, Jatco. Pero naman Jatco, ah, Japanese din naman yan, pero hindi natin sure yung ano nila. Uy, grabe yun. Naglalakad mga master, nakapanty lang.
Ah. Nakapanti lang siya. Dito lang ako sa ano, sa may parking lot. Hindi mo pwede dito, bawal ka naman. Titig ka lang, bawal na bawal mo yung kaya sa atin na wiwisula natin at ka sexual harassment ka mga master, malaki ang babayaran mo dyan. Puti ka, hindi ko makita yung ano, linya na. Alright, dito lang ako muna. I see. So, uwi na tayo mga master. Uwi! Hindi na ako naka... Uwi na tayo. Hindi na ako naka... Ang daming ano, ang daming pulis ngayon ah. Ano kaya ano? May aksidente kaya doon? Daming pulis eh. Ah. Uli na, uli. Hmm. Parang may aksidente ah. Daming pulis at saka ano, may fire department ako nakita. So, alright. Gutom na ako. Kain lang ako ng almusal. Almusal. Summer na summer yun ngayon ah. And then, uh, start ng ano, September dyan. Malamig na. Mag-autumn na yan. And then, November, lamig na. December, mag minsan na uh, November may snow na rin. And then, yeah. Uwi lang tayo, uwi. Those crazy nights I to remember in my youth, got to recall the best times. Laki ng truck oh. Ang lupit ng truck na yan.
So, pabagal naman na itong sasakyan na ito. Tumatakbo siya ng twenty-five eh, yung speed limit forty. Shing. May nag-comment sa akin paano daw ano, diskarte pagkuha ng sasakyan rito. Um, share ko lang yung karanasan ko ah. Pagpunta kayo ng dealership, diba, check nyo muna sa online. Dapat mag-check muna kayo sa online ng ano, presyo nila, labin, lalo na yung mga ah, yung discount. Halimbawa may ano sila, may rebate, mga ganon. Tingnan nyo doon sa screenshot nyo. Tapos um, punta kayo dealership, tapos tanong nyo ang outside price sa sasakyan. Tapos ipa-compute nyo kasama na yung mga fees kung magkano monthly nyo. Huwag kayo magtiwala sa magkano monthly, tapos idadagdag pa nila yung tax, idadagdag pa nila yung yung sa insurance, yung iba pang mga ano add-ons. Huwag, dapat yung outside price na na monthly. Halimbawa mag-down kayo ng three thousand. So outside price monthly nyo, yun yung ipa-compute nyo. Kasi minsan pag hindi nyo ginaganon kasi akala nyo yun lang babayaran nyo, pag final ano na, touchdown na ng price, magugulat kayo, ba't ang laki? Ba't malaki yung ano eh, yung compute niyan. Halimbawa yung compute is, compute mo is four hundred, tapos yung kinompute na final nagiging seven hundred na. Kaya ganon. Tapos tanong nyo yung mga insurance, gap insurance, kunin nyo yun kasi pag na-wreck yung sasakyan nyo, may bago na ano, ipapalit galing sa uh, gap insurance. I-add din yan nila sa ano, sa monthly. Kaya itanong nyo yung outside price na monthly. Yan ang pinaka the best nyo na gagawin. Huwag kayo magtitiwala dyan sa online na computation, hindi yan accurate. Ano lang yan, um, bait lang nila yan. Akala mo ano, yun na yun, hindi. Uy, nagtitinda yung kapitbahay namin na mas nag-garage sale sila. Kitchen rolls. Oh, dami ah. Open natin yung ano, garage. Pasok natin kasi baka mag-hail mamaya eh. Walang ano, konti lang.
Si RAV four, ang solid talaga ng Toyota, no? Si RAV four, three years na yun pero parang bago lang. Ganda kasi ano niya. Tingnan natin. Ang ganda lang niya itong bagong sasakyan kasi ano siya. Kaya ito na mga master yung kinuha ko ng Pathfinders. Yung Rock Creek twenty twenty-five. So, uh, good thing, features niya, automatic lift gate. Yan. Alright. And then may compartment siya rito sa baba kung saan ilalagay nyo yung inyong mga gamit. Yan, nilagay ko na sa akin. And then, three row na siya, no? Seven seaters. Tatlo rito, dalawa sa gitna, dalawa. Captain seat kasi yan. Tapos, ang ganda ng mga ano niya. Pakita ko sa inyo, ha. Dito. Ayan, oh. Diba? Yup. Spacious talaga siya. Malaki-malaki. Pang pamilya siya, no? Tapos good thing nito, all-terrain tire. Off-road setup na siya, no? And then naka good thing na ito kasi may roof rack siya. Pwede mo lagyan ng setup na yan pagkuha mo. Lagyan mo ng um, roof tent. Yan ang plano ko, roof tent dyan. Tapos yan. Ito yung loob. Ayan. Nissan Pathfinder. Yan ang infotainment niya. Yan yung GoPro ko. Yan. Ito yung utang, no? Tapos may ano na siya rito, Rock Creek. Rock Creek lahat ng upuan dyan. Puro Rock Creek. And then, yeah, ano na siya sa may three sixty camera. Uh, maganda yung ano niya, mga features niya. Tapos dito, nilagyan ko yan ng sticker, yung orange na yan. Ako na naglagay niyan. So, para medyo ano siya ba, highlight. Alright, ito yung RAV four natin mga master. A legendary Toyota. Off-road setup na rin yan, oh. All-terrain tire. Ayan, oh. Angas ng Toyota, no. Three years na yan, pero ang performance parang kakukuha ko lang. Tinanggal ko na yung ano, yung roof rack niya rito kasi ang ingay pag ano eh. Lagyan ko na lang yan ng fit dyan. Ito na lang crossbar nilagay ko para set up na siya paglagyan ko ng flat bar. Andun yung flat bar yun. Oh. Wala pa akong time eh. Alright. Yan. Ito yung pinalit ko sa Jeep. Kasi kailangan ko ng three uh, three row kasi mal-, spacious na sasakyan. Ang Jeep kasi alanganin eh. Maganda lang yung pang ano, single.
Ganun kabilis magpalit ng sasakyan dito mga master. I-trade nyo lang. Alright, MasterKigZ out, baby.